京都の第14師団、そして台湾の356師団、そして上海からの師団、北のルソン島から入りまして、その後マニラに入城し、コレヒドールにいるマッカーサーを追い詰めるという計画になっております。
なるほど。米兵の数はどれぐらいなんだ？
米軍の数ですが、おおよそ6万5千人となっております。そして日本軍4万5千人となっております。
うん。なかなか厳しい戦いになりそうだ。今すぐ我々の全部隊にこの内容を通達しろ。はっ。斉藤、電報の中身は何なんだ？
Sa loob na 10 oras, ang digmaan sa Hawaii ay darating na rin sa Pilipinas.
Diyos ng mahabagin, sana ho hindi na ho lumala ang kaguluhan sa Hawaii. Panginoon, sana rin hindi madamay ang aming bayan sa kaguluhang ito.
Wala na bang ibang balita?
Mukhang wala na akong ibang bukas, tay eh. Ibalik ko na lang ho ba sa dati?
Kung sakali man makarating sa atin ang kaguluhan na ito, hindi kaya kaparusahan na ito ng Diyos sa lahat ng mga taong pumapatay, magnanakaw, nangangalunya, at nang-aagaw ng asawa o katipan?
Yan ang Diyos na itinuro sa atin ng mga dayuhang sumakop sa bayan natin. Isang Diyos na hindi marunong magpatawad at mabigat magparusa sa mga nagkakasala. Ang tunay na Diyos, maawain at mapag-unawa.
Bakit, Julio? Tinablang ka ba sa winika ng ating anak?
Halika kayo sa altar, Mama. Ipagdasal natin ang kaguluhan na nagaganap. Pati na rin ang kaluluwa ng lahat ng mga taong makasalanan.
Halika kayong dalawa.
Ano, Bunso? Nag-aalala ka ba? Malayo ang Hawaii. Hindi naman siguro aabot ang giyera dito. Huwag ka mag-alala, ha?
Sina Kuya?
Teka, teka. Sigurado ka ba talaga sa narinig mo? Sa wika Ingles mukha mo narinig, di ba? O para...
Pwede ba, Tasyo?
Bakit?
Hindi ito ang panahon para magbiro. Hindi ako magaling mag-Ingles, pero nakauunawa ako. Saan ba ang kuya? Kuya.
Ano na.
Kuya! Kuya, narinig namin sa radyo kanina. Umatake na ang mga Hapon sa Pearl Harbor.
Eduardo, para na mangyari sa atin yan?
Hindi ko rin alam.
Hindi kaya tama ang ate. Na kaya nangyayari ang mga kaguluhan ito dahil sa masasamang gaya ko.
Anong binubulong-bulong mo dyan, Bunso?
Wala, kuya. Iniisip ko lang, hindi ba't nasasakupan rin tayo ng Amerika tulad ng Hawaii? Paano nga kaya kung tayo naman ang isunod ng mga Hapon?
ひろし、自分の口で伝えなさい。
Tosan, may nagawa akong isang malaking pagkakamali. Sana'y mapatawad niyo ako.
間違いは何だ？
Hinagkan ko si Adelina at nasaksan niyo ni Teresita.
なんて息子だ。これから結婚しようと思ってる人間が恥ずかしくないのか。
申し訳ございません、Tosan. Ngunit si Adelina ho talaga ang aking iniibig. Siya ang nais ko mapangasawa at hindi si Teresita.
お前は家族の恥知らずだ。
田中さん、もうすぐ始まります。準備を。
Anong kailangan maghanda, Akio? Ano ang inyong ibig sabihin?
渡辺さん、少し時間をくれますか。
Tosan, ano ang pag-uusapan niyo ni Akiyo? Maaari bang sabihin mo sa akin, ano ang nangyayari?
我が日本はアジア太平洋で戦争を勃発させた。次はフィリピンだ。